Ang lakas ng loob ng bakla ito.
Settings. Settings. Madali lang, madali lang.
Ito po kung paano mag...
Ang pangit naman ng buhok mo, alambre! Pwede kita friend.
Ganito po kung paano mag...
Depende pag naka-black, hindi.
Magtali si Mark Gutierrez.
Buhok mo Venus sa'yo. Parang ano, hindi na mo conditioner?
Ganyan po. Yan po ang sideline niya. Yan ho ang sideline niya paminsan-minsan.
Poise poise ka lang.
Yung ginagawa niya ho yan.
Poise poise.
Sideline ho niya yan. Ayun po yung nasa...
Yan bagay sa'yo yung dito lang.
Tingnan mo.
Yan, mga babae.
Ayan po. Yan po yung mga, yan po yung mga ginagawa niya sa mga inaanuhan niya.
Diyan ako natag natipuan dati si Venus eh. Nung malabo pa yung buhok ko. Crush na crush ko si Venus ng first year eh.
Lagi naman, Mark. Eh, sino bang hindi mo crush ng first year? Si Toto. <laughs> Si Toto.
Si Boss, si Boss.
Si boss.
Crush din pala ako ni Mark.
<laughs>
Ang gago. Hindi na lang makita lang, hindi na nag-aaral. Siyempre, ang makita. Makalakad na.
Ano, bulalos?
Ang pinakaunang naging crush sa room ko si Venus.
Ano ba, lilibre niyo ba kami?
Lilibre tayo, Mike. Ang pangalawa naging crush sa room si Ayla. Pangatlo si Mikay.
Aray ko, sakit Mark. Na, natatag niya rin kasi si Jan, si Raymond.
Pwede. Pwede.
Pwede na, nagbago na nga eh.
Pwede. Pwede. Kaya hindi, ang akin nga, hindi ko nga friend nagtatag sa kanya eh.
Kasi dun sa may S S C P.
Sa mga kasama sa business eh.
Natag niya ako, tapos nagulat ako, sabi ko, pwede ko ba?
Hindi, baka sa settings.
Bulaklak at halaman, doon tayo nagsimula. Mangarap at tumula. Natatandaan mo pa ba? Inukit kong puso sa punong mangga at ang inalay kong gumamela. Magkahawak na kamay sa dalampasigan, malayang bula ng mga ibon, tinira ng ating kamo. Ang mga puno't halaman ay kabiyak ng ating gunita. Sa paglipas ng panahon, bakit di
Panapanahon ng pagkakataon, may babalik ba ang kahapon?
Sige lang, sige, Brad.
Ah, bisa ako yung uwi na, bisa. Bisa. Uwi na ako.
Kala ko may dini ka tutulog eh.
Ngayon
Ah, kaya lapit naman ang inyo eh.
Ay, kaya nga.
Dahil tayo lolomi bukas.
Tulad ko'y
Lolomi tayo bukas.
Umaga.
Lolomi tayo bukas.
Makita
Patikin mo mga tropa mo ng Lomi, Santa Maria, Bisan.
Tahanan ng aking tula
Dadaan naman ko sa amin. Nakakasura ka.
Saan na
Nakakasura agad.
Dadaan naman ako.
Lumipas ang panahon,
Kabiyak ng ating gunita ang mga puno't halaman, bakit kailangang lumisan?
Pagsuko. Pagsuko. Jeremy Lake.
Ano, anong, ano?
Ligaya at saya, damdamin ay iba, at
Kaya'y sadyang
Yung pagkakataon
Magkabilang mundo. Yun lang, alam ko kanta ng tao ngayon.
Ika'y naglalaro ng panahon, bigla kayong nagyakap, mga labi niyo'y naglaban,
You can ask now the
Ano?
iyong mga mata'y nagtatanong at nangangarap. O bakit ba hindi ka na kilala na ako'y malaya at hindi ngayon
Pag ako hindi tulog, babanata ko lang ang mga kami eh. Sige. Yo! Yo!
Nine five
may kapiling na? O bakit ba hindi
Ano na?
nine five
ka na kilala na ako'y nag-iisa?
ninety-five. ninety-five. five three. nine five five three.
Sino ang ibigin? Ikaw sana.
Pero kung dyan na simulan eh. Ayun.
Bakit ba ika'y nilalaro ng panahon?
Hindi lang, hindi lang papakinabangan niya yun. Wala, hindi mo lang ko inumpisan eh.
Bigla kayong naglaho, mga labi nyo'y nilapit, at ang iyong mga mata'y nagtatanong at nangangarap.
Uy, yan agad.
Bakit ba hindi ka nakilala na ako'y malaya pa?
Bakit ba hindi ka nakilala na ako'y malaya pa? Kakamukha talaga ni ni Mark yung asawa ni Lindy.
At hindi ngayon ang puso ko may kapiling na.
Yung kaharap niya kanina nakakulay pulang damit na may salamin dito.
Bakit ba hindi ka nakilala?
Mahaba din ang buhok. Ah, yun! Buhok ko.
Ako'y nag-iisa.
Nakakaway. Kakatawa sa akin, Lindy ah.
Sino ang iibigin?
Yung naka-rider. Oo. O yung yung naka-rider. Naka-rider.
O bakit ba hindi ka nakilala na ako'y malaya pa?
Parehas kasi ng buhok eh, kaya na. Ha?
At hindi ngayon ang puso ko may kapiling na.
eighty-four forty-seven.
O bakit ba hindi ka nakilala na ako'y nag-iisa? Sino ang iibigin?
Eh, nagiinom na kami.
Wala, oh. Naubos na kami ng
Sana.
Pre, gago, kala ko
Nakangalay ka. Gagi video kasi to. <laughs>